Ang Latina singer na si Thalia, sexing-sexy pa rin, kahit na posibleng nagpatanggal siya ng sarili niyang ribs. Si Thalia ay ang pinakasikat na award-winning singer sa Latin America. Siya rin ang bida ng pinakapopular na telenovela sa Mexico, ang Maria la del Barrio. Siya ngayon ay bida sa mga headlines dahil nag-post siya ng mga litratong ito matapos maungkat muli ang chismis na kaya napakaliit ng kanyang bewang ay dahil nagpatanggal siya ng buto. Ang caption, "Sa tingin mo ba ay nagpatanggal ako ng ribs? Oo o hindi? Hashtag Thaliasribs, hashtag myth. Isang mainit na debate sa mga fans ng singer-actress kung totoo ba ang chismis na ito, lalo na sa Pilipinas kung saan siya ay isang platinum record-selling superstar. Pero kahit naman noon pa ay nagawa na naman ng mga kababaihan na magkaroon ng maliit na bewang kahit na walang surgery. At ngayong nag-post ulit si Thalia ng mga litrato sa Instagram kung saan kumakain siya ng ribs kasama ang caption na "Gotcha," mukhang pabiro niyang dinedenay ang chismis. Pero para makasiguro kami ay babantayan namin ang kanyang Instagram hanggang sa may makuha pa kaming ibang ebidensya. Abangan!